Hello guys, mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito na naman po tayo mga ka-hog raiser. I-flex ko lang po ang mga fattening ko. Ayan. 3 months pa lang po mga yan, pero ang lulusog. Ayan guys. May isang maliit lang dyan kasi naaagawan. Then yan mga inahin ko. Then yung dalawang yun, bali tatlo binili ko kasi walang pangpakain yung may-ari. Yan, isang inahin. Si Mama Pig 2. Yan guys. Isa po akong OFW sa Taiwan na nangangarap yumaman. Yan guys. Laban lang guys para sa hamon ng buhay. Thank you for watching. God bless po sa lahat ng mga katulad kong OFW dyan na patuloy na lumalaban para sa pamilya guys. Yan. Gawin natin inspirasyon yung mga pinagpapaguran natin.